Oh, magandang hapon mga idol. Time check, alas sais ng hapon. Oh, padaong na kami mga idol. Galing kaming laot. Ah, yan po yung isla ng Huayu. Mm, maliit na isla. Mm. Ayun yung huli namin mga idol, maputit. Oh, yung huli namin, nakaisang ano din kami mga idol. Nakaisang tong kami. Ah, pwede na yan, hindi na lugi. Hmm. Mga idol. Tanghali na kasi kami lumaot. Uh, alas dose na kami lumaot ni Kapitan. Pinatapos lang yung ano, yung <clears throat> paypay nila. Uh, ano nila yun, yung parang ritual nila dito sa isla. Mga idol. Oh, kaya para tayong dumuduyan mga idol. Paano dito sa gilid? Dito sa bandang gilid mga idol. Ayan ang bato mga idol. Wala na yung damo. Kasi hinahampas yan ng ano, ano, kaya natanggal na damo. Mm, yun yung ano mga idol. Parola. Uh, ilaw yung uh, uh, malapit na kami sa Huayu Island Port. Medyo maganda-ganda yung huli natin mga idol. Maganda-ganda yung huli. Hindi na, hindi na lugi si Kapitan. Uh, pusit. Dalawang ano lang yan, dalawang basket na inline. Hindi ko na nabidyoan yung panlaglag namin. Kung paano kami mag-arya at yung pagpubrada. Kasi wala tayong paglagyan ng cellphone. Kaya tayo malaglag ang cellphone natin sa dagat, patay na. Yari. Kaya pasensya na kayo kung hindi ko nabibidyoan ang mga ginagawa namin trabaho sa laot. Ah. Oh. Na. Ah, binilisan na ni Kapitan ang pagtakbo ng barko. Binilisan niya na yung engine. Hmm, yan oh, sarap maligo dyan oh. Oh.
<clears throat> Hindi pa gaano tumutubo yung mga ipil-ipil mga idol. Oh, tuyo-tuyo pa yung mga kahoy niya. Pero yung mga damo, tumubo na, green na green na. Oh. Baliktad dito mga idol, pag taglamig, patay ang mga damo. Pag tag-init, buhay sila. Hmm. Ah, mga idol. Lapit na kami doon. Oh, ayan yung parola, yung pamilya ko. Mga idol. <clears throat> Mag-isa na lang ako na Pilipino dito mga idol. Wala na yung mga kasama ko. Yung dalawang kasama ko nandun na sa Macau. Eh, shout out sa inyo dyan, Brian Arcon at Bukor Books Lumaban. Yun, yung dalawa kong kasama dito na matitinong tao, mababait. Na. <clears throat> Ah, lapit na tayo mga idol. Ang lapit-lapit na natin sa ano, port. Hmm. Yan mga idol. Hmm. Alas sais na pero mataas pa yung araw. Init-init pa. Hmm. Lapit na palapit na kami. Bukas naman, madaling araw kami lalaot. Uh, mga alas tres ng madaling araw kami lumalaot. Alas tres, three thirty, gano'n. Alas kwatro, yan, ang gising ko. Yung iba dito, yung mga Indonesia, alas dos. Gumigising na sila, lumalaot na sila kasi malayo yung nilalaotan nila. Pero kami ni Kapitan, kami ang nahuhuling lumalaot. Alas tres o alas kwatro, yung laot namin dalawa. Hmm. Apat na taon na rin ako dito sa bangka na to mga idol. Wala nang palit-palit. Ayoko magpalit ng bangka. Yan. Kabisado ko na rin yung ugali ng amo ko, kaya ayoko na rin palitan. Eh, taga-tagaan na lang natin kasi kung palit-palit tayo ng amo, wala. Pangit yun, pangit sa record natin. Hanggang gusto ni amo na magtrabaho ko dito, sige, laban. Yung merong ano, mga idol, may bangka doon. Oh. Oh, sino kaya yan? Kasi ano yan? Mga uh, taga dito yan, tayo. Okay na yan. Yan mga idol, ito na, papasok na kami. Oh. Yung dating pader, napalitan na ng bato-bato. Oh, yan. Ano mga idol, magpapaalam na tayo. Dahil tayo ay prepare na ng <laughs> Tali, harapan. O, sige na mga idol, bye-bye na, bye-bye.